Hi guys! Welcome to my vlog. Eto kami. Nanguha kami ng tae ng baka. Yan. Organic fertilizer. Mahirap lang kasi gahawak para makita mga kinukuha naming tae. Ito guys, ganito kalaki yung tae ng baka. Organic. Kailangan tuyong-tuyo siya para tumaba yung halaman. So like this guys, kukunin mo nang basa pa siya. So hindi pwede yung basa guys. Kailangan tuyo-tuyo. I-touch mo lang. Pag basa, malambot, basa pa yan. So this one, okay na to, tuyo na siya. See? Ganyan siya pag tuyo. Mabilis lang. Yan guys. Kailangan kamayin at iwasang madurog. Yung durog, huwag na kunin kasi masayang. Ito guys, tuyo na to. Yan. This is tae ng baka. Yan. So, this one also the guys, malaki. Yeah. Yan. Malaki siya guys. Mahirap kasi wala akong dalang monopod. So, ganito kalaki. Hindi siya nakakadiri kasi ang kinakain ng baka, damo lang naman eh. So, let's find another one. Konti na lang para mapuno yung sako namin. Like this guys. Tuyong-tuyo na siya. Yan. Yan. This one guys. So, basa pa siya. Ito, tuyo na to guys. Kailangan mo lang siyang anuhan ng kutsilyo para madali.
So, ito din guys. Yan, tuyo na yan. Yan. Medyo marami nang nangunguha ngayon. Kaya, konti lang. Ang layo na ng kasama ko guys, oh. Nakapayong pa. Kasi mahangin na mainit dito guys. Pero okay lang mainit kasi mahangin naman. Yan. That is organic fertilizer. Yan. So, ipunin muna natin siya guys. Ito yung sapatos ko dito guys na natanggal. <laughs> So, ikot-ikot ka lang dito sa may mga damuhan. Yan. Tapos, pasok na natin siya sa sako guys. Hi! Ilagay ang tae ng baka sa sako na puti. Ayan. Tsaka to guys. Yan. Here's the sako. Okay. Saan pa yung iba? Up ulit tayo sa banda dito. Mainit. Ay, ito pa pala. Wait lang ha. Check natin dito sa may simento. Ayan, guys. Ayan. Tsaka to. Oops, parang natinik ako. Ito guys, parang cake.
Ang ganda ng mga palibot dito, guys. Puro siya puno ng kahoy ng ipil-ipil. <coughs> This one, guys. Ito yung pandakot ko. <laughs> Ito din, guys, tuyo na. Yan. This is tuyo na, natae na ng baka. Yun pa, guys, balikan ko. Wait lang. Sobrang hangin dito, guys. Okay. Sobrang hangin dito. Hello, world. Ito, sayang. Basta tuyo na siya, guys. Pwede na siya pag tuyo na. Ayan. Ipon lang muna siya dyan. Kasi <coughs> ito pa pala, guys. Pwede ba to? Yan, guys, marami-marami na ang nakukuha namin na tae ng baka. Yan po yung SM, yung kulay blue. Yan. Tas Camella Homes, yung kulay red ang bubong. So, yan po. Ayan yung tower ng tangke ng tubig dito. Pero wala na yan laman tubig, guys.
May kwento yung tangke na yan, guys. Meron akong kaibigan na gusto niyang magpakamatay dyan kasi wala daw siyang panghanda sa birthday niya. <laughs> Nakakatawa yun, guys. Tapos pinababa siya ng kapitan dito. Binigyan siya ng 1,000 panghanda niya sa birthday. <laughs> Oops, to guys. Ayan, nahati. Okay. Ipon lang muna. Tsaka ito, guys. Alam ko tuyo na to. Basa pa siya. Ito tuyo. Maliit. Okay. Tuyo na siya. Ayan. Dito natin siya ilagay. Okay, guys. Oops. Iipon lang muna natin dito, guys. Sana natin siyang ipapasok sa sako. Ayan na. Marami na. Ayan na. Tapos, konti na lang. Mga ito. Ayan. Ayan. Tsaka, ito. Ayan. Tsaka, ito. Ayan. Tsaka to.
Dito, hanap pa tayo. Tuyo ka na ba? Yes, tuyo na. Basa pa. Ito. Tuyo ka na ba? Tuyo na. Ayan. Ito pa. Ayan. Tsaka ayan. Okay. Ayan pa. Ayan na, guys. Ayan, pwede yan. Ayan. Tsaka may linta pa, guys. Ito, guys. Ayan. Ayan, guys, marami na. Okay, guys. Alam ko, mapupuno na ang sako.
Malapit na, guys, mapuno ang sako. So, watch me. Watch me. Okay. Unahin natin itong mga maliliit. This one is the tae ng baka. Organic. Kaya tumataba yung halaman ko, guys, dahil nilalagyan ko nito. Maraming nag-order sa akin nito, guys. Isang sako ng tae ng baka worth of 300. Ganito lang kadami, ganito lang na sako. Kasi naiinggit sila sa halaman ko. Bakit daw mataba? Sabi ko kasi may fertilizer ako na organic. Kaya this is it. So, please subscribe my YouTube channel para ma-update ninyo yung mga vlog ko na mga bago. So, please subscribe. Tanggalan natin ng damo. Ayan. Tanggalan natin siya ng mga damo-damo. So guys, kulang na lang ng konti. Konti na lang, guys. Para sakto na. So, hanap pa tayo. Mga tatlong circle ng tae ng baka. Parang meron akong nakita dito kanina. This is this one. Okay.
So, nadurog siya sa sobra ng tagal. Pero pwede pa kahit papano. Ay. So, konti na lang. Tanggalan natin ng damo. So, hanap pa tayo, guys. Dito banda. Uy, meron. Mga maliliit. This one. Dito guys, maraming ahas. Kaya, ingat ka talaga dito. Kasi, sobra. So, better watch out. Better not cry. <laughs> Ay, nako, guys. Pero, this is good idea na hanap ka ng organic na fertilizer sa mga halaman. Halaman. So, medyo wala na dito masyado. Basa na siya. So, this one. Ayan. Guys. Ayan. Okay. Ayan. Ayan. Ayun pa, guys. Sakto na. Puno na. Okay. Check it out. Puno na ba siya? Or hindi pa? Konti na lang.
Oh, guys, ang ganda ng langit, guys, oh. Ang ganda ng panahon. Ganito, guys, pag summer dito, sobrang init na may hangin naman. So, saan ba ako dumaan kanina? May nakikita ako kanina eh. Ito. Ito ba yun? Yes, this one. Okay. Guys. This is enough for now. Umuwi. Lagay natin dyan yung kutsilyo. Loob natin, guys. So, ayan po. Puno na po siya. Puno na po ang aming organic fertilizer. Okay. Tapos dito. Butasan natin, guys, para matalian. Tapos dito. Tapos dito. Okay. Puno na siya, guys. So, thank you, guys. Please subscribe my YouTube channel para dumami naman yung subscription ko. Mwah.